Gusto niyo bang bumili ng star sa Facebook? Eh kaso hindi niyo alam. Ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano nga ba i-add sa Facebook ang inyong GCash number para sa gayon makabili kayo ng mga star. Let's go. Una is pumunta sa Play Store. And then, pindutin natin itong account natin. Pag napindot na yan is makikita mo ito yung payment and subscription. Tap natin. Then, payment method. At mag-scroll down sa baba, add GCash. Open natin GCash natin. Tapos pag andito na tayo is tap natin tong square dyan. Tapos authorize, basta ganun. Hintayin natin yung code is pagkatapos ng code is okay na yon. Pupunta na sa inyong Facebook account yung GCash number ninyo. Yan. <clears throat> Pagkatapos, ganito na yung lalabas. Online payment link successful. Punta tayo ngayon sa Facebook. Pag ganito sa Facebook is scroll down, magtingin lang tayo ng mga pwedeng senda ng gift. Tapos, tap natin tong star sa taas. Tapos, suggest to buy. Yan, basta meron na yan. Pag napindot nyo yan is, andun na agad yung ano nyo. Okay na yan. Ayan na guys, so yung sa babaw, GCash. Pag napindot nyo yan, continue is sakto na yun na makabili na kayo ng star sa Facebook. At yun lang, sana nakatulong.
At huwag niyo po kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel. Salamat!